Good afternoon guys. Andito tayo ngayon sa garden. <clears throat> Ipapakita ko lang sa inyo guys yung aking tanim na okra. Dati ang lago-lago ng dahon niya. Ang taba ng dahon niya. Ngayon ang ginawa ko, tinabasan ko siya. Tinanggalan ko siya ng ibang dahon. Kaya ko tinanggal yung ibang dahon para yung nutrients mapunta doon sa mga sisibol na dahon tsaka sa bunga, kasi namumunga na kasi ito eh. Tingnan natin guys. Ito yung nasa paso. Yan, binawasan ko siya ng dahon. Ano yan, apat yan na puno na nasa paso. Ito, meron na siyang yan mga bunga niya. Oh. Yan. <clears throat> Tapos to. Yan. Nasa paso din yan. May mga sanga na yan eh. Yan ang bunga niya. May bulaklak. Sunod-sunod na ang bunga niyan. Bawat dito niya oh. Yan, sunod-sunod na yan. Kaya lang ganyan talaga ang halaman kapag ka namumunga na, yung kanyang dahon eh lumiliit na rin. Gawa nung nutrients na nasa <clears throat> lupa eh napupunta na sa bunga. Kaya hindi na siya ganun kalapad. <clears throat> Ito, yan. Ganon din to. Yan. Yan. Lahat na yan may bunga. Eto, tinabasan ko na rin yan. Yan. Ito lang ang nabubukod tangi dito. Itong okra na to. Yan. Super lapad. Tinabasan ko yan nung makalawa. Yan yung mga dahon niya. Oh. <clears throat> Ayan, lanta na yung mga dahon niya. Tingnan mo naman, tingnan niyo naman guys, ang laki ng puno niya. Laki ng puno niya. Tapos lahat yan, dami niyang bunga oh. Dami niyang bunga.
Ayan, super lapad. Ito yung pinakamalapad na dahon ng okra ko dito. Ayan. Super lapad niya. Ayan. Tapos yan, makikita nyo guys. Yan, puro okra yan. Hanggang dun. Yan. Tapos to okra din. Tapos yan. Nung hindi ko yan pinagtatanggalan ng mga dahon, grabe ang taba na niyan. Ang taba, ang lalapad ng dahon. Eh ngayon, nagaliwalas yung mga sanga niya. Yan, tinabasan ko siya. Para kahit papano, eh, umaliwalas yung paligid nila. <clears throat> Ayan o, mga puro dahon to eh. Yan, puro dahon yan. Ayan, ganun din yan. Yan. Hmm, may insekto pa. Ito guys yung pinapagulang ko na okra. Ito magulang na to, medyo matigas na eh. Gagawin ko yan siyang binhi. Yan. Gagawin ko siyang binhi para may pananim ulit ako sa sunod. Pero bago, bago mawala itong mga okra ko, eh meron na ulit mga kasunod. Para kahit papano eh tuloy-tuloy yung bunga ng ating okra. Tuloy-tuloy yung harvest ng bunga. Ganun ang ginagawa kong diskarte guys. Para bago sila mawala eh may kapalit na ulit. Ayan o. Daming bunga oh. Ayan, pwede, pwede na itong i-harvest eh. Ayan guys. Ito, oh, dami niyang sanga. Laki din ng puno nito guys oh. Ang laki ng puno oh. Laki niyan. Dami na ring bunga. Bawat sanga eh may mga bulaklak na. Ito, bunga na to eh. Oh. Pwede na yun. So ayan na nga guys. Ah, nakita nyo naman yung video dito sa okrahan ko. Yung mga tanim kong okra. Ah, tiyaga lang sa pagtatanim, sipag, tiyaga sa pagdidilig, sa pag-aalaga, sa pagdadamo. Kasi mas mas nakakatuwa kapag ka meron kang inaani na pananim mo. Bukod sa nalilibang ka, eh napapakinabangan mo rin yung pinaghirapan mo. So yun lang guys.
Uh, yun lang aking short video for today. Thank you for watching. Enjoy gardening.